Hello, hello, good morning. Hindi na pala good morning, lampas na palang alas 12. Mamimitas ako nito. Kasi pagka hindi agad to pinitas, magiging magulang na yan, kukunat na. Ayan o, ang laki oh. Ang taba. Kasi mayroon ako doon piniritong daing kaninang almusal. Gusto ko naman parang may sabaw-sabaw. Lalagyan ko lang tong kamatis, sibuyas. Tapos may sabaw na. Partner ko doon sa aking daing. O, di ba? Mayroon pa nga ako nito sa baba. Dami din itong, ang lalaki na rin ng dahon doon sa baba. Malinis naman yun kasi nakapatong pa yun sa ano, hindi yun sa lupa mismo nakatanim. Nakapatong yun sa yung palangganang pinagtaniman ko. May pinagpapatungan pa yun, hindi yun nakalapat sa lupa. Kaya malinis. Ito malinis din. Nasa third floor kasi ito eh. Ayan. Ayan, mga ito naman. Ang laki oh. Ang laki niya. Nakapaso lang yan siya oh. Dati halaman ang nakatanim diyan. Naisip ko, dilig ako ng dilig araw-araw. Hindi ko naman makakain. Kaya sabi ko, itaniman ko nga ito ng pwedeng makain. O, di ba? Ayun yung tanlad. Lanta na. Kasi hindi ko siya nadiligan ngayon. Di pa ako nagdidilig ngayon. Maaga kasi kami ngang pumunta doon sa covered court kasi nandyan si Ma'am Lani na artista dati pero congresswoman na siya ngayon dito sa Bacoor, asawa ni Bong Revilla. Kaya ano, pumila muna kami ng bigas. Sayang din naman yun. Tag 5 kilo kami ni Emily. Buti nga doon na namigay. Kasi pag dito sa kapitbahay, pag nakita ang dalawa kami nakapila, sasabihin, ba, ano, sa isang bahay lang, isang ayuda lang sa isang bahay, hindi pwede dalawa. Eh pero sila, ang dami nilang kinukuha para sa kanila. 'Di ba? Di mainam na yung doon mismo si Ma'am Lani ang mamigay. Ang lalaki. Sa video lang siya maliit pero sa ito ang lalaki oh. Ganyan siya kalalaki. Sa paso din lang yan nakatanim. Kasi ano ko na, naisip ko na, ba't ako tanim ng tanim ng halaman?
Kung namumulaklak, okay lang sa akin. Pero yung hindi namumulaklak, ay dinispatcha ko na. Yan, tatlong puno pa lang yan nakukuhanan ko. Hindi ko muna pipitasan yung nasa baba. Kasi ako lang naman kakain yan. Si Emily hindi naman mahilig sa mga ganitong gulay. Magkaiba kami ng kursonada sa pagkain. Kung siya mahilig sa mga pritong sunog, ako naman gusto ko saktong luto lang. Gusto niya kasi sunog kasi para hindi daw malangsa. Tsaka ito, habang pinuputulan mo to, magsasanga pa yan. Ayan. Nagbaon nga ako doon ng ampalaya, oh. Akalain nyo bang nabuhay? Ayun, binaon ko lang yung buto para nga tumaba. Tumaba sana. Ayan. Ito talbos ito. Gumapang na hanggang doon. Hanggang diyan yung talbos ng kamote. Kaya gusto ko na nga yan, anuhin, putulin, tapos itanim din sa paso. Ayan. Paso. Nakalagay pa yan sa kulungan para sasara kong ganito, hindi mapapasok ng isa kong pusa. Minsan may arte yung pusa ko eh. Kung saan ang paso, doon pahihiga. Kaya ayan. Dami ko nang nakuha. Ayan ang nakuha ko, dami oh. Huhugasan ko kahit malinis naman yan siya. Kailangan natin yan hugasan ba? Di ba ang dami oh. Ayan. May kamatis naman dito, may sibuyas. Ayan, may upo pa nga ako. Yung upong isang mahaba, 45 pesos, ako lang halos ng ulam. Hindi nga si Emily mahilig niya mga ganyan-ganyan. Yan, di ba? Ang dami oh. Isang palanggana yan. Yan. Tadadan. Ay, <laughs> hindi pa pala ako tapos mag-video. Kala ko tapos na, inilayo ko ng camera. Maraming salamat po sa mga nanonood ng aking video. Ayan, pwede nga itong lutuin, maggisa ng kamatis, sibuyas, bawang, tapos itlog. Para ka rin nagluluto ng ampalaya. Yun, masarap yung ganun. Bibili ng ano, itlog. Wala kasi kami ngayong itlog. Tapos igigisa ko dito sa kamatis, sibuyas. Tapos babati ka ng itlog, lalagay mo na yan. Kaunti lang ang sabaw, masarap. Parang ampalaya ang ano, proseso ng pagluluto. Bye! Thanks for watching!